Yung maligo. Hindi masyado malamig ngayon. Hindi mo. Kita.
Oh.
Eh, sino dito?
Baka lamig. Halika na, ang lamig.
Ay, kitchen. Ganda. <laughs> Dito. Finish. Dito. Dito labas, sa labas.
Model ka.
Labas. Dito yung harap ng bahay. Yan, kapitbahay. Yan. Diyan talaga yung harap. Ito yung harap ng pintuan. Ito yung harap ng pintuan. Ito mga picture. Yung sa baba yung malaking TV. Ako naman. Hi, nanay! <laughs> Dali, ito. Banyo, banyo, banyo.
Kakalinis ko lang ah. Amoy Clorox ah.
Ito, salamin.
Ano muna?
Salamin. Salamin.
Kulit mo.
<laughs> Salamin.
Mm.
Ganda. <laughs> Yung heater, yung heater. Doon lumalabas yung mainit. Yan. Prove. Yan. Tara sa may snow. Ay, ito yung aking snowboard. Thanks so much! Ito yung baba.
Ay, sorry, sorry. Frigidaire, frigidaire, frigidaire. Sampalok. Dito, dito. Dito ang side door. Ay, ayoko na buksan. Dito. Ito. Yan. Yan. Sa baba ay. Ito, picture mo ako dito. Basement. Ang TV.
Buksan mo.
Ha? Hindi ako marunong eh.
Buksan mo. Ayun no.
Ito.
Doon sa baba. Hindi. Ay, okay na. Nakabukas na.
Hindi ko alam.
Open mo doon.
Oh, man.
Di dyan.
Ay, ito, ito, ito. Ito yung bar, yung bar.
Liit ng tibing yan ah.
Ayaw niya. Ayan, dyan, dyan yung mga ano, yung mangkukulam na manika. Totoo to, Ryan.
Totoo yan?
Totoo. Ito lang mga ano ang hindi. Ito mga bulaklak. Ayan yung TV. Oy, Joy! Tapos ito. Hello! Nanay! Oo! Malamig dito! Dito, dito. Hala. Ito ah. Dito kami naglalaba. Hindi pa may masyadong mahaba. Ito, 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 ito. Ito ang stocks. Mga pagkain. Shabang! Sobrang dami.
Habang ano yan, bangkay.
Tapos na.
Yung ano, makinilya.
Okay. Huwag na, makina. O, sige na, tapos na yan. Baka masyado na mga gamit.
Ano sabihin mo? Doon ka.
Nanay! Binabati ko lahat sa Pilipinas, sa Wowowee, salamat sa Wowowee, kay Willie, tsaka kay Iko, tsaka kay Balunggoy, tsaka kay Kuya, tsaka kay Janet, tsaka kay Lois, tsaka kay Ariana, tsaka kay Ate Pearl, Bushet, <laughs> kasi wala pa kaming trabaho, turista. Madali na, bilis.